Stop nyo, nandiyan na. Ano gagawin natin dito? Ha? Atras nyo, dun. Eto, kunin na to. Matigas ang ulo nito.
Sales Street to. Corner G. Puyat Street dito sa may Quiapo, no? Kasama natin si Colonel Magdaluyo, Hawkers, pati na rin ang DPS sa District 3. Street corner G. Puyat, no? Kung makikita mo yung pag diretso mo to, simbahan ng Quiapo ang labas mo. Tapos pagka diretso mo itong kabila, ang makikita mo rito ay Isetann, Tagusan. Okay.
Okay, go. Oh. For President of the Vendors Association.
Sino yan? Tao mo ako. Eh, galing pa ako ng Bulacan.
Nasikat na ako, no?
Yan po ang mga serbisyong totoo. Talagang tatangkilikan ng mga kababayan natin. Totoong nagtatrabaho. Kaya ito, dire-diretso pa rin po ang clearing operation natin dito.
Patay na tayo rito. Wala na kalsada. Kinuha nyo na.
Diretso po namin.
Huwag na kayo bumalik. Alam nyo, makinig kayo. Kayo mga tao dito. Kami, hindi kami ang nagbabawal sa inyo. Yung alkalde natin mismo ang nagsasabi, bawal. Sapagkat ang karsada sa tao talaga.
Pasensya na, sir.
Huwag natin gawin basurahan ng Metro ang Manila, ha? May programa eh. May programang kalinisan, ha?
Pasensya na, sir.
Huwag na kayo uulit yan. Tingnan nyo, pahahakot ko yan sa susunod. Ito, gigibain ko yan.
Pasensya na, sir.
Subukan nyo bumalik ulit.
Hindi na maulit, sir.
Paglinis kayo, huwag kang kumilos.
Oo.
O, tingnan mo. Oh, paglinis kayo, kumilos na.
Lilinis namin, sir.
Kilos. Kilos. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Kilos kayo, kilos.
Ojo.
Ikaw, Istoy, halika. Bawal na sa Maynila yung ganyan, labas ang kilikili. Yung buhok mo sa kilikili. Yung may mga tato-tato ka pa, oh.
Pasensya na, sir.
Sige, tayo. Oh, tatak.
Kutsilyo.
Paki-paki, ate.
Cutter, cutter.
Tingnan naman. Tingnan nyo. Paano hindi magagalit si Mayor sa inyo? Tingnan nyo naman kababuyan ninyo. Diyan na kayo umiihi, diyan na kayo lahat. Grabe na kayo. Tara. Oh. Atak! Lahat ng pangit, hulihin.
Sobra.
Hindi ka ipasok niyo muna pansamantala, ha? O, sige. Naiintindihan ko kayo. O, sige. O. O, eto ano to? Ano to? Ano to? Sa inyo pa rin ba to? Kanino to? O, ito, kukunin ko na to. Ito, mula rito, kukunin ko na to. Papasok mo na lang, ha? O, sumunod tayo. Meron tayong programa sa siyudad ng Maynila. Tapat ko, linis ko. Huwag tayong pasaway. Gusto ng alkalde natin maging maayos ang siyudad ng Maynila. Ito ang kapital ng bansa eh. Eh, nangyayari dito umiihi. O, tingnan nyo. Tapos ginagawang ang karsada para sa tao. Huwag tayo magdaraya. Dadaya tayo eh. Kumikita na tayo, nandadaya pa tayo eh. O, sige, kunin mo na muna. O, sige. Taga saan ka ba?
Cabanatuan.
O, layo pa. O, pagbigyan nito. O, magkano bili mo?
Pinagawa lang ko Pinagawa lang ko ng sira.
Sira, magkano siningil sa'yo?
3.5.
Ang mahal! Pag ako gumawa ng 1.5 lang.
Pinalitan eh.
Pero pag hindi mo, sasama. <laughs> Joke lang ha. O, sige.
1.5 ang mura.
Oo, 1.5. O, ito magiging trabaho mo, Dugin. Halika, ang laki ng katawan mo, dumikit ka sa akin.
Wala, nawala yung tambok. Wala talaga, wala. Wala talaga. Naubos na. Oh, pero sa totoo lang nalulungkot ako sapagkat yung mga tao ko, 18 of them, including the PCP commander, ay na-release. Eto, kunin na to. Matigas ang ulo nito. Paulit-ulit na lang kayo lahat ng mga ano nyo dito. Eto, kunin na yan. Matigas ang ulo. Kunin, kunin. Kunin na to. Eto, kunin na to.
Kinuha na, ang dami ng mga nakumpiska dito mismo sa Raon.
Ginagawa na to. Kaya kunin na yan.
Nayari na tayo dito kasama ang ating mga Force Team and DPS na pinanguna ni Colonel Magdaluyo.
Okay mga kayon, sa Alice Street pa rin ito nga binabaybay natin, no? Pag diniretso mo tayo, ito yung binabaybay natin going to Isetann Recto yan. Kasama natin Colonel Magdaluyo, tapos DPS, QRT, DPS District 3.
Basurahan ng Maynila. Kaya sinasabi, Maynila, mabaho, mapantot kasi hindi kayo naglilinis. Tanggalin ito, tanggalin ito. Oh. Tao, kami! Makakasakit pa yan, oh. Oh, ito, kunin na to, itong generator na ito. Dalhin to sa ano, PCP. Sige, buhatin. Ha? Paano ba mabubuhat to? Mabigat ba? Mabigat?
Mabigat, sir.
Ha? Tignan nyo nga, subukan nyo. Iangat. Naku, mga oh, balikan na lang natin. Kuya, kaya mo ba to? Kuya, wag na tayo matigas ng ulo. Nakailang balik na kami. Si Mayor nagwala dito. Dapat po linis ko yan ang programa.
Pasensya na po.
O, makinig tayo sa alkalde natin.
Hindi na po maulit.
Makinig na. At saka, bawal na yan, kuya.
Hindi na po maulit, sir.
Tingnan mo, pag tumaas ka, labas ang kilikili mo. Bawal na yan kasi.
Apo, pasensya na po, sir.
Gawin, ito ang kapital ng bansa, ang Maynila. O, siyudad ng Maynila. Gawin natin isang vibrant city, tourist attractive city. Hindi yung para tayong mga ano tayo, mabaho ang tingin sa atin.
Oh, sir, pasensya na po, sir.
O, magdamit ka.
Apo.
Magdamit ka. Yung mga alahas mo pa, maitim yung katawan mo. Oh.
Sa kabila, sir, kaya lang mga digulong meron pa sa
Oh, hakutin natin lahat. <coughs> Ubusin na natin. Kuya, labas ang kilikili mo. Magdamit ka. Asan damit mo? T-shirt mo, magdamit ka. Galit ako sa labas ang kilikili. <laughs> Damit, yan, o, tingnan mo. So, magsuot ka, magsuot ka. Lalabas mo yung kilikili mo, eh. O, tingnan mo. O, sige, sige, sige. O, halika, humarap ka sa akin ngayon. Humarap ka. O, ano na maganda suot mo? Ngayon o yung kanina? O, tingnan mo, di ba ang pogi mo? O, o, pogi! O, lalabas mo yung kilikili mo. Tapos yung bigote mo rito. Tapos ang itim pa ng katawan mo. Ha? O, ito, tanggalin na to. Ano yan? Sa iyo ba yan? O, kunin na yan. Kunin na yan. Ilalabas. Hindi, kunin na to. Kuya, huwag ka nang ano. Kunin na yan. Ito, to, kunin nyo na yan. Ito, kunin nyo na. O, payong, o. O, kunin nyo na yan. Sige na. Sige na, kunin nyo na yan. Magiging ano lang yan.
Teka, balde, balde.
Dahan, dahan, dahan. O, kunin nyo na yung payong. Gawin natin malinis ang Maynila para hindi tayo nasasabihin, mabaho, mabantot. Dahil sa inyo. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? O, tubig. Ah, tubig lang. O, sige. O, pandilig mo rito. O. Ito, malinis ito. Ito, dapat mga ganito. Meron ganito. O, sige. O, pagbigyan na natin. Okay. Sa kabila.
Thank you, sir.
O, ito. Buhatin na natin.
Yan na yan.
Sampa.
Puro di kulong na yan. Kaya, sir.
Eh, sampa nyo. Kaya nyo yan. Okay. O, hindi tulak natin. Sige. Tali nyo, tali. O, tingnan nyo. Tingnan nyo yung ano nyo, napakapangit na tingnan nyo. Lahat ng staff nyo, nandiyan na. Ano gagawin natin dito? Ha? Atras nyo, dun. Atras.
Ay, labas mo na kayo.
Oh. Tapos ito, ano nyo. Uy. Halika rito. Sa Maynila, bawal din na ganyan. Tingnan mo, hindi ka ba nahihiya sa tingnan mo, pinagyayabang mo ba yan? Yan, yung tattoo, gusto mong burahin ko yan. Kaya kong burahin sa suntok yan. Ha? Magdamit ka, ha? Lakad. Okay, kunin na to, oh. DPS! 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 Gulo na yung DPS ko. Ito, kunin na to.